Po doon sa hiling netong mga sumusuporta kay Quiboloy, na andyan sina Mr. Robin Padilla, Imee Marcos, Cynthia Villar, at syempre si Bato de la Rosa, dumagdag ngayon ano, si Tolentino, Senator Tolentino. Yun nga, sila po ay mga protektor ng akusado, ng pugante, ng kriminal. By 2021 pa nakasuhan yan sa US, pero dito lang umusad, or ngayon lang umusad ang kaso dito sa atin, 2024 na. Again, sa US 2021, yung isinampang kaso. Dahil yan po sa mga katulad nga natin sina Tolentino at Robin Padilla na todo protekta sa mga katulad ni Quiboloy, ay talagang mahirap ang umusad ang kaso. Okay, buti na lang talaga na punteriya ng SMNI ang speaker, ano ho, dyan, mukhang dyan talaga nagmula eh. Yun yung naging mitsa ng pagkilos ng mga nasa kamara, or doon nagsimula yung hangarin nila na gawin ang kanilang trabaho para imbestigahan nga ito si Quiboloy. Alright. Anong sabi naman natin si Francis Tolentino? Igalang daw yung karapatan ni Pastor. At kailan ba binastos ang si Pastor? Bakit niyo po binabalugtad ang sitwasyon? Ang pinakabastos, ang nambastos po dito ay itong si Quiboloy. Binastos niya po ang institusyon, ang inyong mga pwesto na pinahiram lang naman sa inyo ng taong bayan. Ano ho? So taong bayan pa rin sigurado ang nabastos nga natong si Quiboloy sa hindi niya pagsipot at pagbaliwala sa mga investigasyon. Tapos sasabihin niyo igalang ang karapatan. <laughs> Wala na siyang karapatan. Eh, kung titignan natin, tanggalan natin ng karapatan ang isang malademonyo na katulad na itong si Quiboloy. Tanggalan po talaga natin siya dapat ng karapatan. Okay, para tumanda. Diba? Dahil, abay kung puro karapatan ang iisipin natin or i-consider natin, abay matindi ah. Sana kinukonsider na lang natin ang karapatan ng lahat ng mga kababayan natin. Lalo na po yung mga napaparatangan ng kung ano-anong kaso. Anyway, igalang ang karapatan. Ang sa akin dito, siguro igalang yung karapatan ni Pastor. <laughs> Nakakatawa ano, yung sinasabing igalang ang karapatan at maging patas ang laban. Tama yon, sana talaga maging patas ang laban, ang investigasyon, dahil kung totoong patas nga, sigurado tayo may kalalagyan at ang si Quiboloy, sigurado tayong mapaparusahan at haharap sa hustisya etong most wanted na ito. Kung pwede siyang mag-file ng bailable, okay. Kasi, bailable daw itong kasong to. So, magpiyansa, mag-file ng bail at gamitin niya, i-exercise niya yung kanyang karapatan. O di sabihan niyo, yung si Quiboloy, paano niya ma-exercise yung kanyang karapatan kung patago-tago siya? Dahil totoo na kung ikaw ay patago-tago, hindi mo magagawa yung mga bagay na may freedom ka sana to do, di ba?
So yun, pagsabihan niyo po si Quiboloy na lumutang at harapin ang mga investigasyon, magsalita kung kaya niyang depensahan ang sarili niya, kung kaya pa niyang humarap sa publiko nang walang pagkukunwari at walang kadramahan, ay di mabuti. Pero yun nga, magiging patas sigurado ang laban at matitiklo etong si Quiboloy. Kaya good luck.